Hello, good morning Kananaan! Nandito na naman po tayo at tayo ay mag-vlog na naman po kasi nagpabili ako ng upo sa aking amo at lulutuin ko po siya ng sardinas po ang sasahog ko na. Ano lang ako na, ano, parang nasabik lang ako na mag-ulam ulit ng upo kaya nagpabili ako sa aking amo. So ngayon guys, papakita ko kung paano ko lutuin. Kahit na alam niyo ng pagluto ng upo, papakita ko pa rin kung paano ko lutuin ang upo. So guys, standby lang po kayo dyan at tayo ay magluluto ng upo. So ayan guys, hihiwain na po natin ang upo. Pa-triangle po yung paghiwa ko kasi para manipis lang po siya. Ano po yung ito po yung Uh, alam niyo ba yung ano yung miracle uh, fruit na sinasabi, yung calabash? Ano po siya, ka, parang kapatid niya po ito yung mga yung, yung makukuha natin na benefits doon sa calabash tree. Nandito rin po siya sa upo kasi parehas po sila na patubig. Ma, ano to, maganda to sa mga may high blood. Maintain yung high blood pressure nyo. So, mag-uulam po tayo ngayon ng upo. So, for the meantime guys, maghihiwa po tayo ng ating mga rekado. Okay lang. Kalabasan guys, mga alas nuwebe, doon na naman ako. Maliligo na po ako doon. Kukunin ko lang yung mga labahin. Liligpitin lang yung mga hinigaan ng mga amo ko. Tapos maliligo, mamamalansya. Mamaya lang po, mga twelve thirty. Ayan, maghahanda na naman po ako na magsundo ng mga alaga ko guys. Kasi kailangan uh, twelve forty-five, aalis na naman kami ng bahay. Kasi ang retira ng maliit kong alaga ay one fifteen. So, kailangan talaga. Tapos, pagsundo ka sa ano, diretso na kami dun sa malaking school naman ng alaga kong panganay, yung babae. Dahil ang retira naman nun ay two fifteen, alas dos kinse po. Tapos, makakauwi na naman po kami ng noon ng dito, makakauwi kami, makakabalik galing ng school, mga alas tres na po ng hapon. So, karaniwan po dito, alas tres kami po uh, nanananghalian, pakakainin ko muna yung driver, ibibigay yung pagkain niya, pakakainin ko yung dalawang alaga ko. Tapos, saka lang po ako kakain.
So, pag uh, karaniwan po, alas kwatro na po ng hapon ako nakapananghalian guys. Yan ang sakripisyo ng isang O F W. Talagang gutom ang abot mo. So, ang ginagawa ko guys sa umaga, kumakain po talaga ako ng ano, ng kanin. Kasi he- kailangan heavy po yung kainin ko dahil ako pag nagutom talaga, yung nanginginig ba ako. So, kailangan heavy talaga ang aking breakfast. Tapos pag uh, bago naman po ako magsusundo, kung nagugutom po ako, may mga biscuit-biscuit naman na binibili ng mga amo ko. So, kumakain lang po ako ng kunting biscuit bago magsusundo. So, nakamarites na po tayo guys. Ganyan po yung araw-araw ko na lamang po na ginagawa po dito. So, kuha lang po. Saglit lang guys, kuhanin natin yung kamatis. Marites na tayo guys. Kinuha ko yung kamatis. Yan. Ano lang yung ano, pakwila lang yung <laughs> istoryahe ba? Marites tayo kasi <laughs> mag-isa po ako dito sa bahay. Walang kausap. Buti nga po meron na po akong uh, Y T na mapagtutuunan ko ng aking isip. Laging busy ba yung isip ko? Kasi pag uh, wala akong maibaling na ano yung isip ko, napupunta po sa mga problema po sa Pilipinas. Alam niyo naman po, dito yung mga O F W, nakangiti man po kami sa harapan ninyo, naka, ang gaganda po ng mga posing-posing namin, laging naka-smile, laging masaya sa mga post-post-post, sa mga F B. Ang ano po, libangan lamang namin po yon. Hindi po totoo yon. Kasi ang katotohanan po, pagdating ng bahay, trabaho na naman po. So, iba talaga po yung trabaho ng isang O F W. So, saludo po ako sa mga lahat ng O F W, guys. Ito po, guys, nahiwa ko na po yung aking uh, ating mga rekado. Kukunin ko lamang po yung uh, sardinas, guys. So, ito na yung sardinas, guys. From the Philippines. Binibili pa, bibili po ng, binibili po yan ng amo kong babae. Para po sa driver, na tsaka ako po ginigis. Pag umaga po, ginigisa ko po yan sa sibuyas lang. Yan po ang almusal, almusal namin kadalasan ng driver namin. So guys, start na po tayong magluto. At pasensya na po kayo sa itsura ko, guys. Walang make-up yan, sabog-sabog. Nice ko lang po yung buo ko. So for the meantime guys, magluto na po tayo.
Okay, larga na po tayo guys. Ilagay na natin ang ating olive oil. Olive oil po yung ginagamit dito guys. Para healthy daw. Mas healthy. Alam naman naman, mga yeyeminin, mga amo. Pero sa Pilipinas, nagtry akong bumili ng olive oil. Naku po, ang mahal po ng olive oil sa Pilipinas, guys. So, hanggang ano na lang tayo, mga yung mga sa paling, pali-palengke na lang na mantika. Ilagay na natin ang ating bawang. Basa. Basa yung ating bawang. Ayan. Isunod natin ang ating sibuyas. Actually guys, uh, pagkain ko po na po ito ng isang linggo. Kasi isang upo na malaki siya. Gisahin natin ang ating sibuyas. I-full fire na po siya guys. Para po madali ang pagluluto. Kasi iniiwasan natin na mangamoy yung ating bahay. Dahil pagdating ng amo, ayaw niya nang naamoy na amoy pagkain na luto ang bahay. Kaya pagkatapos kong magluto guys, ay magpapausok po ako ng pabango. Yung, yung bukor, yung sinasabi po nilang bukor. Yung parang insinso po na mabango. So, lagyan natin yung sili guys. May nakita kong tatlong sili. Okay guys, ilagay na natin ang ating kamatis. Oh. Madalian po yung pagluluto ko guys. Ayan po, kasi ako naman po ang kakain. Ayan guys, lutuin po muna natin yung ating kamatis. Takpan muna natin guys. Saglit lang po. Okay guys, buksan natin ang ating mahiwagang kawali. Yan, pinapasaya ko lang po yung sarili ko guys. <laughs> Kasi mag-isa tayo. Ayan, luto na po yung ating kamatis. Ilagay na natin yung ating sardinas. Hindi pa ako nag-i-endorse ng sardinas guys. Ito lang po talaga yung nabili ng amo ko. Ayan. Lagyan natin ng kunti para yung sauce niya ba. Pero iniwasan ko rin po yung laging nagsasardinas guys kasi sumasakit na naman yung mga paa-paa natin. Yung mga may mga rayo-rayuma dyan. Bawal po yung mga sardinas kasi pumala, mataas po yung uric acid ng mga to. So iwas-iwas din po tayo. Saka nababad po ito sa ano, niluto sa kamatis. Talagang ang kamatis po mataas ang uric acid niya. So, paminsan-minsan lang po tayong kumakain ng ganito.
Okay guys, hintayin na lang po natin ng saglit. Lagyan natin ng asin. Ano lang. Ang isang ano lang guys, isang kutsaritang asin. Ayan po guys. Ilagay na natin ang ating, bago po natin ilagay yung upo guys, basahin muna natin siya ng konti kasi hindi na natin siya lalagyan ng tubig dahil magtutubig po ito. Basahin lamang po siya. Ayan po siya guys. Magtutubig po yan guys. Haluin lang natin. Pero iwasan natin na maduro yung ating sardinas. Okay. Ngayon po guys. Kasi may asin na rin po yan. Titikman na lamang po natin mamaya. At lagyan natin ng magic sarap. Walang magic sarap. Ay, maliit. Kunti na lang yung magic sarap po guys. Ang ilalagay natin. Yung ano ba, yung parang yung magic ginisa ba yon? May magic ginisa eh. Nabili din ng amo ko to. Ito na lang, mag-magic ginisa na lang tayo. Kunti lang guys ha. Moderation is still the best para sa ating kalusugan. So, ayan na guys. Masarap na siya. Halu-haluin natin ang ating pagluluto. Tingnan nyo guys. Lapit-lapit tayo. Ayan siya. Diba, mamula-mula na yung kamatis. Ayan. So, steady na natin siya guys. Dito. Gawin natin guys. Takpan muna natin siya. Okay, ng mga five minutes na po. Ay, hindi five minutes. one minute na. Pahinaan natin po ng tubig, ang apoy kasi para mag-ano, lalabas yung mga katas niya ba. So, habang naghihintay po tayo guys, ako po ay maghuhugas muna dahil matatambakan na naman po ako ng hugasin. So, standby lang po kayo dyan. Saglit lang guys. Okay guys, buksan na naman natin ang ating kawali. Luto na guys yung ating upo. O, yan na. Nagtubig na po siya guys. At talagang mausok. Lakasan mo natin yung ano. Ngayon, ay tikiman na guys. Ay luto na po ang ating upo. Hindi po natin pwedeng uh, i-overcook siya. Naka full fire na po ako guys. Kasi po, para maluto siya kaagad. Ngayon, tikiman blues. Tikim, tikim. Tikim po tayo guys para malaman natin yung timpla. Okay?
Meron po tayong, may nabili po yung amo ko na yung inilalagay niya pa sa salata niya. Kumuha ko ng kunti. Yung baby spinach po, yung spinach. Yung si Ang Papa the Sailor Man, ang Papa the Sailor Man. Ano? Nakalimutan ko na. Basta yung kinakain ni, ni Popeye the Sailor Man is spinach. Ayan. So, lagyan natin ng spinach. Kasi po, ayaw kong kunin yung dahon ng malunggay ko dahil inilalaan ko yun sa tinola ng mga bata bukas. Lulutuan ko ng tinola yung mga bata kasi gusto nila yun. So, kumuha ko ng konti sa pangsalata ng amo ko, yung green salad ng amo ko. Yun ang ilalagay ko dito. Para meron naman akong green-green sa katawan ko. Dahil kailangan din natin ang gulay. So, ayan na guys. Kaibabaw ko lang siya guys. Hmm. Ganyan lang siya guys. Luto na po siya. Saglit lang na magluto to guys. Ayan na ang aking masarap na. Okay. Luto na siya guys. Ngayon, off na natin yung kalan. So, ang tagal natin. Takpan lang natin guys, guys para maluto po yung gulay niya. Pero alisin na po tayo sa ating, alisin na po siya sa ating apoy. So ayan, nakaluto na naman po tayo guys. At nakagawa na naman po ng isang simpleng vlog po. At sana po nagustuhan niyo po ang aking video. At kung nagustuhan niyo po, sana mag-subscribe, mag-like at share na rin po ang aking video. Maraming salamat po. Ang inyong lingkod po, si Nana Ann T V. Salamat guys at God bless you more. I love you all guys.